Morning mga kaGiGiL, gawa lang po tayo ng ating almusal, ano? Ayan, gisa tayo ng bawang, sibuyas, kamatis. Lagyan natin ng onion leaf, green. Lagyan tayo ng hotdog. Gisa-gisa lang, ano? Ayan, lagyan na natin yung ating egg. Ayan, good morning mga kaGiGiL. And magkakape tayo ngayon, ano? Konting kape lang. Yan, tapos meron tayong toasted bread tsaka yung ating egg. Ayan. Kaya na tayo mga kaGiGiL. God bless you all.